Hello po mga kapatid, magandang hapon po sa inyo lahat dyan guys. Ayan po, kung nasa man po kayo ngayon, ito na po uli ang aking vlog po. Uh, paki-like and share na lang po ang aking videos. Paki-pindutin ang notification bell para always po kayo updated guys. Ayan po. Mga kapatid, ayan po. Yan, focus natin para makita nyo po. Yan guys. Kung nakikita nyo po guys, kumukulo siya, no? Ah, tatanggalin ko na po, hindi ko na patagalin po guys. Tapos, wait lang. Meron pa po mutya din eh. Yan po mga kapatid, ang isang uri po ng mutya. Mutya din po ng langka. Guys, ang mutya ng langka, marami nagtatanong kung paano magtangan. Ngayon po, ang pagtangan nito mga kapatid, kung nasa sa puso ninyo, isa lang po ang kailangan hilingin ninyo. Yun nga sabi ko lagi sa vlog po, kung gamitin nyo po sa negosyo, negosyo lang po. Kung gamitin nyo po sa panghalina, panghalina. Yan po ay epektibo. At yan din po, may konting dasal din po para maging magkatotoo ang inyong kahilingan. Opo, kailangan din po samahan nyo ng tiwala sa sarili. Hindi po porke may tangan tayo ng mutya, kailangan iasa lang po natin sa mutya. Hindi po guys. Kailangan po, palagi po nasa isip at nasa puso po ang kailangan po. Ah, kailangan din po ninyo tiwala. Yun nga sinasabi ko, tiwala. Ah, ngayon mga kapatid, itong mutya, sinasamahan ko na din ng dasal. Ito. At nilalagyan ko rin ng langis. Langis na pambihira, pang-akit or panghalina, konti. Kaya po, kung halimbawa po kayo mag-avail sa akin, yan po ay may dasal na rin po. Dinadasalan ko rin po yan. Ngayon po, ang iba hindi alam kung paano, kung bakit hindi epektibo. Guys, ang sabi ko nga po, kapag may tangan kayo mga ganitong mutya, kailangan hindi kayo pwedeng, ah okay, may mutya na ako, pwede nang ganito gamitin ko na lalagay. Hindi po. Ah, tuwing bilugan or bilog ang buwan, ibibilad nyo po yan sa liwanag ng buwan. Kailangan hindi nasisinagan ng sinag ng ating ilaw or sa bumbilya. Kailangan sinag lang ng buwan guys. Kailangan din magdasal din po kayo para sa inyong sarili na kailangan yung mga tangan nyo mutya, magkakabisa sa paniniwala din ninyo. Baka po kulang sa kayo sa paniwala. Okay po? Yun lang po guys. Kasi ako may tiwala din ako sa sarili ko, may tiwala ako sa aking mutya. Ah, minsan po talaga, may time po talaga ang ating mutya po.
Parang humihina kasi mahina din po or hindi na nyo naalagaan. Kailangan din po inaalagaan din po. Sabi ko nga, uh, pwede din yung pahiran yan kahit konting honey or binababad. Ang iba po binababad po talaga sa gatas ng kalabaw. Ayan po. Tapos kailangan po uh, alagaan po siya. Ayan po guys. At palagi din po, at ito din po, mga mutya natin, uh, bawal po sa mga patay or sementeryo, patay na tao or may sakit na tao po. Hindi nyo pwede itong dadalhin po kasi iyan hihina. Makakasaga po siya ng negatibo. Ayan po, yun ang lagi pong sinasabi po. Uh, kung mag-avail po sa akin ng mutya po guys, sasamahan ko po ng uh, bulaklak ng kawayan, kinuha pa ng Santo o Biyernes Santo, kinuha ko po at sasamahan ko po ng bulaklak ng sibuyas. Yan po. Uh, itong sibuyas po, yung leech po guys. Yang nakukuha ko po guys. Uh, binilad ko na rin yan. Uh, sa nais po magkaroon po, mag-alaga. Ayan din po, pwede pong ipagsama po yan sa tindahan or pwede po ninyo ilagay sa isang botelya po na may langis. Kung may langis po kayo galing sa niyog na ginawa nyo Biyernes Santo, isang mata o walang mata, uh, pwede nyo pong ilagay po iyan, tsaka ito po. Paghalo para po uh, pwede nyo ipahid sa inyo pong mutya. Ayan po. Kung wala naman po kayo guys, pwede nyo, uh, pwede nyo akong P M din. Meron din po ako langis po guys. Pwede din po ako mag ano sa inyo din. Palimos din po sa inyo. Or palimusan po ko kayo. Ito po isa pong freebies. Freebies po yan. Ito freebies din po. Isa pong uri ng hiyas din po. Hiyas ng langgam. Yan po guys. Hiyas ng langgam. Magtiwala lang po sa sarili. Huwag po tayo na porque may mutya tayo, aasa lang po tayo. Hindi po sa ganun guys. Kasi ako may alaga din ako mutya. Galing sa langka din po guys. Ah, uh, wait lang po, ipapakita ko sa inyo. Ayan, may mutya din po ako na langka. Pero ginagamit ko lang po siya sa negosyo lang po. Sa totoo lang po. Minsan po, may tendency po siguro, mahina lang po talaga ang benta po. May ganun po talaga kasi nangyayari din po sa akin. Pero wag kayong, wag niyo pong sisihin ang ating mga mutya kasi ang ating mga mutya po talaga, nagbibigay din po talaga ng swerte. Okay po? Ah, uh, guys, saglit lang po ipapakita ko sa inyo ang aking mutya po na alaga ko palagi at lagi kong dinadala din po.
Yan po guys. Mutya ng langka po. Lagi kong dala-dala yan. Tapos po, ang ating pong mga pampaswerte po, mayroon din pampaswerte kailangan sa wallet. Katulad niyan, nilalagay ko sa wallet po guys. Hindi nawawala sa wallet ko yan guys. Pampaswerte ko yan. Ayan po. Laging sa, sa wallet ko lang yan. Ayan, mga pampaswerte ko yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan din po tiyaga at tiwala lang po sa sarili. Ngayon po, marami nagtatanong kung paano nag-alaga yan. Sinabi ko na po, uh, paki, uh, pakitapusin lang po ang aking video po. Uh, tapos, uh, paki-subscribe na lang po. Subscribe and like my videos po. Paki-share. Tapos yung nagtatanong po kung paano ako i-message, uh, ulit po guys, Mary Jane Alberto lang po. Same lang po ang picture ko tsaka dito sa YouTube po. Uh, paki P M na lang po sa maraming katanungan, maraming nagtatanong po, P M lang po ninyo ako sa Messenger lang po guys. Uh, maraming salamat po sa lahat, sa tiwala at sa laging sumusunod sa aking munting channel. Yan po. God bless all. Kung nasa man po kayo ngayon, palagi mag-ingat at magdasal. Tiwala lang po para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Ingatan po ang mga mutya natin at huwag natin basta abusuhin kasi iyan po may mga gabay din po. Sinasabi ko may mga gabay. Kapag naramdaman po ang inyong mga mutya, uh, galing sa puso ang inyong kahilingan, ipagkakaloob sa inyo kung ano man po ang nais nyo. Maraming salamat po sa lahat. God bless all.